A testimony is a personal account of what God has done in our lives. How He saved us, changed us, sustained us, and continues to work in us. Yan po ang testimony na dapat mong ingatan at dapat ipatotoo. Kasi kung tayo masisira, ang masisira ay ang Panginoon. Pero sa ating pagtatagumpay, ang tagumpay na kwentong ito ay sa Panginoon. Kagaya po ng bulag na ito, sabi ng mga tao dun sa bulag na pinagaling ni Jesus, "Paano kang nakakita?" Tanong nila. Sumagot siya, "Ang lalaking tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik at pinahid yun sa aking mata. Pagkatapos sabi niya sa akin, pumunta ako sa Siloe at maghilamos. Pumunta nga ako doon at naghilamos at nakakita na ako." Grabe pong himala ito. At kinukwento niya kung anong ginawa ni Kristo sa kanya. Yung mga tao hindi pa rin makapaniwala. Muli nilang ipinatawag ang dating bulag at sinabi sa kanya, "Sa pangalan ng Diyos, magsabi ka ng totoo. Alam naming ang taong iyon ay makasalanan." Sino yun? Si Jesus daw. Makasalanan. At sabi ng bulag, sumagot siya, "Hindi ko po alam kung siya'y masamang tao o hindi. Isang bagay po ang alam ko. Ako'y dating bulag, subalit ngayon nakakita na." Grabe po. <laughs> Pilit siyang ini-interrogate. Pero ito, pinapatotoo niya na gumaling siya dahil kay Jesus. At sabi pa ng verse twenty-six, anong ginawa niya sa'yo? Paano niyang pinagaling ang iyong mga mata? Tanong nila. Sumagot siya, "Sinabi ko na po sa inyo at ayaw naman niyo akong paniwalaan. Bakit gusto niyong marinig muli? Nais ba niyong maging alagad din niya?" So itong mga pariseyong ito, ayaw maniwala at hindi mababali ang katotohanan na ito talaga yung nangyari sa bulag. Dati siyang bulag at nakakita. Yun ang pinapatotoo niya, yung ginawa sa kanya ni Jesus. Kaya kapatid, huwag kang manahimik. Ipatotoo mo ang ginawa sa iyo ni Kristo. Kung hindi man sila maniwala, hindi mababali na yan ang ginawa sa iyo ng Panginoong Jesus.